What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politics.
Para pag nadulas ka, tsamba. Yan, punta kami ng bundok. Huy! Simurot kayo, nagpakada kay kumaa. Oh. Gandun sa kabila yan.
Ito magandang akyatin, exercise. Pagod agad si ate, be.
Asinda Piping.
Ha? Ngayon na naman. Hacienda ni Piping. Ang dami pala dito, buto. Dito tayo sa camp. Gubat.
Yung tsinelas mo.
Tanggalin yung tsinelas niya para yung paa nyo.
Grabe yo. Bari-bari.
Ang laki kasi ng ano.
Tama na yan. Yan na nga yung pool niyo.
Sayang. Yung saka mo, ikutkot mo.
Maganda yung video mo pababa. Yan, di na sila makatawid sa kabila, guys.
Kapot ka. Kita naka-video mo no ka. Ama ibatang kami dapat pa ya.
Hindi kaya na may tsinelas.
Inag mo pa lang. Sige. Ayan, taong bundok yan. Hindi, madisgrasya ka pa dyan. Baliktad baka kanyan. Marupok. Sabi ko sa'yo.
Dahan-dahan, me. Bumaba ka doon, oh.
Hindi, okay na.
Yung ano pala, nakupot ko, marupok pala.
Sabi ko marupok eh.
Ba't ka ganyan?
<laughs> Kitang-kita sa video.
Yan, oh, ang kapit mo lang.
Pa-slide kasi yung paa. Lala.
Ano? Ikalim niyo sakam ah. Oh, pati dyan may isa, ginayadem. Nagdags. Uri pakastanan to dati yun eh. Huwag kaya. Oo. Hindi, budo lang yan. Eh, kwam di ka. <laughs> Ikaw rin, oo. <laughs> Eh, nadalo samon. Grabing, grabing bigat ng kano. Hukay pa, oh. Kasi marunong mga to. Oh. Ala. Hindi ah. Anong nadudulas? Eh, video mo to na ata sarili. Takitang-kita mo te kapin na ka. <laughs> May tulay pa oh. Pero pwede sa baba. Okay.
Gamit po natin dito.
Yan yung ginagawang bahay. Ang ganito, yung kwan. Bulo ang tawag namin. Ano to, bamboo. Ang ganda ng kanya. Oh. Hmm? Dito ka na, mag-capture ka na lang dito mamaya. Ayan oh, capture mo na lang mamaya. Oh. May baka kwan dyan na, may langgam.
Hindi ako marunong sa cellphone ko. Cellphone ko nga.
Isa pa.
Yes, uy.
Ay, di oh.
Yan, tao gubat.
Dito ka na. Ay, hindi na dadaanan dyan. Ha?
Yan. May harang na yan kasi apa yung dati nagkamat mimato. Harang kasi lagyan ng to kambing, baka, etc.
Ayun na, ano na yung
<coughs> Cyclone pa, kulang pa pala.
Yan, kam, kam, kam.
Ang napaggasti dano na dato dito, ano ka? Ingat nga tuyo ako ma, kasi.
Akyat na naman kami.
Hindi, ingat datoy ko ma. I-adjust ko ma ito basta. Tama masalapon ti danong kanya eh.
Magpapala naman ako.
Kitang-kita sa video.
Hindi ko kayang, ano,
Wala na. Yung 15 minutes lang na lalakarin, nagiging 100 na lang. Ay, 100, isang oras. Oo, ikaw ha, magsangal ka ng slipper mo. Ay, okay lang yan. Ayaw mo, no? Dahan-dahan sa dulas kasi nangangagat.
Nangangagat. Tayo na lang yung Pagod ka rin sa asyenda mo?
<coughs> Alangan na bumaba ka, pasangat garon amay.
Ano tayo dadaan dito?
Yan na. Iikot na tayo ng Hacienda Piping. Camp Kasilagan. Agkuha ka, tsinelas ka ata ko. Nagito ni. Marami.
Magpunta ng bundok.
Sili.
Kurang yung duwa. Nanggana pa ito eh. Kurang ay. Dagraas pa yung mga
Ano yung mga saging tanim? Saging na?
Madadanom. Lamok. Ubing na kita. <laughs> Pag mahulog ka, diretso ka doon sa may sapa. Buti kung may tubig. Oy. <laughs> Sige, akyat pa more. <coughs> Na. Taas na. Sige, kaya nyo yan. <coughs> Mari, mari. Antoy na to video mo. Nasa YouTube na to mamaya. Hiking. Hiking, di ba?
Oh, hiking. Kasi yung suot hindi pa hiking.
Hindi nga pa yung hiking. Visiting. Visiting na lang.
Ano yung luya?
Ha?
Luya?
Ito yung kanan, no? Yan.
Ano luya yun?
Ha?
Luya?
Luya.
Ang dami oh.
Hindi yan luya. Adik. Kwan yan.
Langkawas?
Hindi.
Luyang dilaw yan eh.
Ang aje. Buy-buy. Walis tambo.
Ah, tama.
Ito naman yung kano. <laughs> Yan ang tinatawag nilang. Ayan. Oh.
Tapos video mohan yung pababa.
Hindi makita. Blurred.
Oh, ano yan?
Grabe. Rambutan. Ayan, rambutan. Oh. Mga tawag to. Walis tambo. Tingnan mo, di ba sa inyo? Sa inyo maluwang pa yung ano, daan. Ayan nga. Kaya dito, madadaanan mo lang to kung sasadyain mo puntahan. Wow. Ayan na yung dagat. Yung dagat, oh. Dagat. Kita mo? <laughs> Oo ka naman. <laughs>
Mabalin kita
Ano yan o?
Ano, balay tayo dito? Balay! Gisili ata?
Baliw.
Kalan ti sili.
Kasilagan data.
Pahinga muna tayo saglit.
Ito'y kumani, di flatness ni tapos pag aramidin ko bumubo.
Ito, di nayan sa tayo nang bantay nga.
Eh, sinilas ka!
Inuman ni tami.
Diyan, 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 diyan. Welcome ka na.
Nandun na.
Ayaw? Sige na muna ko.
Buong Kasilagan yan mo.
Amin pa yan.
Ito.
Ba't may harang? Kasi may mas magaling.
Aw?
Ganon. Parang sa amin din.
Tita. Ada ka maditi kumukumot tanim iti saba. Mayat.
<laughs>
Oh.
Ayan, paakyat.
Dito ha, na maganda yung view.
Ayan yung Baguio. Yan, nasa baba kami ng Baguio. So yung bundok na yan, yan, Baguio na yan. Yan, taga Baguio yan, pero mapangit naman, hindi yan Igorot.
Pangit ka.
Sige ka. Tama niyo, brrr.
Pangit.
Kitang-kita ang mukha ng pangit na yan.
Pangit ka.
Oh, pababa naman kami ngayon. <laughs> Kita na ang Kasilagan.
Ngayon, pababa ulit kami, pababa na. Kanina puro paakyat. Pababa na. Pero mas malinis na yung daan.
Every day.
Ayun. Oh, yung cyclone, oh. Kailangan ng cyclone dito kasi ato magpapakawala ng kambing. Basta kahit ano na, baka. Ayan o, cyclone.
Doon, sa patag. Ay, sa patag. Yung dinaanan natin sa baba.
Doon sa kabila tayo dumaan. Ag-video ka na, manang. Ag-video ka na.
Ante.
Oy, tumukinig ko.
Kuya, nagtrabaho nung ano?
Hintay.
Ikaw lang?
I-live ko. Tita, i-live ko.
Live mo nga ani kanto naman.
Yun naman yun.
Ako mulod ni mamang nang.
Ada, live ni dati.
Oh. <laughs> Meron.
Meron ba?
Oo. Lakas ang signal dito sa amin. Pag nasa labas ka.
Ako pa nakita ko ito.
Tingin nga dita gamin. Dita ah.
So, ko ako nga apa nakainti ko.
Anyan gano'n.
Naka-open dito, tita.
Ito na.
Ang dami na. Dumi.
Doon tayo dati dumaan, no? Umikot lang tayo.
Dati. Ay, dati magbaga mo. Ang bayagan ni pindot mo ah. Start. Dandaman to na mo nga kuha kami na nila ibon. Video lang. Nagputod-putod mo lang ko.
Ano yun, no?
Kita ng bahay. Yan, subukan mo ah, sisikat ka niyan. Oh. Siyempre ako taga-video. Oh, pwede naman ikaw mag-video, pababa naman na. Oh.
At tayo kita na.
Ito, hano? Tayo, tayo sa na ba? Picnic dito? Dami pala pitasin ng...
Oo, kahit doon sa bahay. Doon kay tatay.
Meron din doon.
May mga mangga doon.
Bakit kasi walang bunga?
Hindi pa tagbubunga ngayon.
Kaya bantan. Long timing naman kung kailan dito tayo, walang bunga. My favorite mangga. Sana yung daming bayabas.
Palin nga ko ah. Pay patadaram ti kubo-kubong. <laughs> Uy, baglapag.
Dito yung diyan no, maganda yung view sa may puno-puno.
Natoy.
Uy, patangkad na.
Dito yan. Ay, ito yan, dati na pukawan. Jay ko, mati makaunag no ko.
Hindi malabata-bata na ah.
Go. Hindi ah.
Hindi damot na.
Lako dati siguro 2,000 na dati.
Sabi naka-wifi.
Yeah. Tanaw na ang Baguio. Pababa na kami. Wuhuy. Sumakit yung kwan ko, paa ko. Sumakit.
Hindi ka na sanay.
Hindi na ako na-exercise eh.
<laughs> Masakit na yung mga...
Sakit na nga sa akin. Oh.
Layo doon. Kung mabagal ka, abot ka ng 45 minutes. Pero sakto lang yung 30 minutes doon. <laughs> Lalakarin mo. 30 minutes sa kalain mo, lalakarin mo 30 minutes. Kung mabagal-bagal ka, magpo 45 minutes. Di garod, ada video ko di.
Uy!
Agrurupa ti bayabas.
Uy, nagmapapag.
Uy! <laughs> Nagtangkod na ita. Katangtang kumpay ta ulo.
Ayun o, sa taas.
Dati met nga bayabas. Yan. Si Superman. Unggoy!
Yung kay Ate Tet, biak na yung iPhone niya.
Nalagip ni mama. Ni mama mo.
Gusto ko mangga. Sarap mamitas dito. Kaya nga <laughs> hilaw yan. Ang tigas-tigas niyan.
Santol.
May santol din pala dito.
Siyempre, dito marami. Pero sayang, lahat ng mga prutas ngayon, hindi.
Walang bunga. <laughs>
Parang pan na, napagli. Umay kayon! Baban, gawin tayo.
Mukha di kami nagkabuo. May butas pa
Sige, kung gusto niyo dumiretso doon, ha? Padalos, padalos ang adata kami. Ano re dato lang ni, ti makita ang tiraas. Oy, ila. Na ti ah, agdiretso kan eh, may dakan to sirpatan diyan.
Tingnan mo! Dito ka, sa taas!
Dito ka bangir. Sige, ta i-video.
Nag-uukayo na.
Toy bangir. Ta.
Picnic kami, nagpicnic na kami. Picnic na kami, Peng. Picnic kami, chichirya.
Enjoy ko matang diba?
Picnic, chichirya. Idi wow. Idi wow.
Kaya nga dito, sa bigat.
Santot. Met ije ko ma. Met ije ko asidaglaan. Balayan.
Dito, ko maipuli na tayo.
Ije garot ta kita hindi naladan. Nagpangit mo no pababa jay. Nagalgalis, nadaldalikado no pababa.
Mano kaya?
Nagaglisa na kaututak pa.
Nakaparis ka?
Aan.
Talaga, ang bayabas.
Mga big weight. Wow! <laughs> Hindi nakita sa video.
Ano na yun, di ba nagbubunga yung kinakain?
Oo.
Meron din sa amin yun.
Meron yan.
Picturean mo si Ila, picturean.
Baliktad, pay tabatong badong barok. Nagsukat kan tuman. Ada pagsukatan mo dita. Sukat ka. Nababasakan.
Sabi ko, manggatong ang laki na to, tapos pa.
Antol.
Sayang, walang bunga yung sa likod ng kulay sa
<laughs> Lasing ka, paray. Lasing ka na, paring direct.